Hi! Magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ano ang tatlong dapat gawin kapag ka niloko ka ng isang babae? Pakinggan nyo to mga boys ha. Ang una mga kasawi is i-block mo siya sa lahat ng social media mo. Lagi niyo tatandaan kapag once na kayo ay niloko ng isang babae, kailangan i-block mo siya sa lahat ng social media mo para naman kapag once na nag-message siya sa'yo ay magugulat na lang siya, aba, linak ako neto. Lahat yan ay gagawin niya para malaman niya kung ano ba yung nararamdaman mo para sa kanila. Kasi syempre may mga babae kasi na nagsisisi sa kanilang ginawa kapag ka once na sila ay nanloko ng kanilang mga jowa. Kaya minsan ay natatry nila ito na mag-reach out sa inyo. Kailangan ay i-block nyo siya sa lahat ng social media mo, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is huwag kayong magpapakita na lugmok ka. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kayo ay niloko ng mga jowa ninyo, huwag niyong ipapakita sa mga kababaihan na nalulugmok ka dahil niloko ka niya. Huwag ang sarili mo na ipapakita mo sa kanila na parang baliwala na yung buhay mo. Ayan. Kailangan huwag mo yung ipapakita sa kanya. Kailangan bumangon ka pa rin kahit sa sarili mo ay sobrang sakit na, kahit hindi mo na kaya, pero isipin mo at iparamdam mo sa kanya na kaya mo. Para naman ang isang babae ay magugulat ito na ba? Parang wala lang sa kanya yung ginawa ko, mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi ay magpagwapo. Alam nyo ba sa mga kababaihan, lalo kapag ka sila ay nanloloko, tapos naggwapo, ayan. Pag once kasi ang isang lalaki ay nagpagwapo ito, tapos magkita sila ng kanilang ex, na niloko siya ba, magsisisi yung isang babae, ay ang gwapo niya ngayon. Para bang nagkakaroon ng thinking ang isang babae na, ay dapat pala hindi ko na siya niloko, mahal ko pala siya. Doon nila nare-realize kapag ka once na iba yung aura mo. Kapag once na kayo ay nagkikita, parang iniisip niya ay nakamove on na siguro siya sa akin. Kasi ang ganda na ng aura niya, ang gwapo-gwapo niya na, parang hindi ko na feel, ayan. Para sabihin sa inyo na babae na parang hindi ko na feel na talagang nanghinayang siya na wala ako. Ay, paramdam nyo sa kanila na talagang wala lang yung pagkaloko niya sa inyo. Pero kahit sa sarili natin na talagang kinakaya na lang talaga natin, na alam mo sa sarili mo na para bang hindi mo kaya na wala siya, pero ipakita nyo na kailangan mo mabuhay na kahit wala siya sa piling mo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Sa mga kalalakihan, kapag ka once na nagloko ang inyong mga jowa, tatandaan nyo, one, two, three na ito, napaka-importante yan para sa inyo. Para ang babae ay Macha-challenge na bumalik sa inyo. Macha-challenge na talagang, aba, hindi man lang ito nalungkot, hindi man lang nalugmok, talagang lahat ako ay talagang hindi niya na pinapansin. Kasi the more na talaga nakikita ng isang babae na parang dead ma lang kayo sa pagloko nila, alam niyo ba, mas nagkakaroon sila ng challenge sa buhay nila na bumalik sa inyo, na talagang maangkin kang muli. 'Di ba? Ganun yung ginagawa ng mga kababaihan kapag nakikita nila na nakaka-move on ka na para sa kanila, mga kasawi. Ayun lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.